There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart. Push it out of your luck. Don't make me tell you again.
Hi guys, good morning. Ito, exercise kami ng asawa ko. Jogging, jogging, bike, bike. Ito siya guys, oh. Ayan. <laughs> Inihingal na kami guys. <laughs> Kanina pa kami nagbabike dito ng alas 6. Anong oras na dito? Siguro alas 6, alas 7 pasado na. Grabe guys, ayun yung asawa ko, oh. Kailangan niya mag-exercise ng sobra. Hello, mahal ko. <laughs> Ingat ka dyan sa pagbabike. <laughs> Ako napagod sa ako ng sobra guys. Sobra talagang pagod. Pero, carry naman. Kapagod lang. Grabe guys, pero masarap pagpawisan. Exercise, exercise. Ang ganda tong aming joggingan dito sa kabilang subdivision. Ah, sakit sa mata. Pero carry pa kasi alas 7 pasado pa lang naman. Ito yung bike ko guys, oh. Wait. Ayan. Ito yung bike ko guys, nagamit. Exercise, exercise saglit. At nakakapagod ng sobra. Ayan ulit yung asawa ko guys. Tiyan! <laughs> Pahinga na, pahinga naman guys. Ang daming baka dun sa kabila ah. Itong bike ko guys, oh. Madalas kami magbike pag may time. Pawis na. <laughs> Ah, ang sarap mag-exercise exercise ng asawa ko guys. Nag-exercise siya. <laughs> Nangangati yung mga gilid-gilid nandito ko. 1, 2, 3. <laughs> Sinipa. 1, 2, 3, 4. <laughs> Hiningal.
Yan na.
Gabi na. Shit. Nakakahingal, baba natin.
Tumingin ka ron.
Hello guys! <laughs> Exercise.
Malalim siguro yan, Pang. Nakita mo ba yan nung binutas yan?
Ayan po, at ang aking mahal na asawa ay nagbabike. Nagpapaliit ng kanyang mga belly. Ayan po, tumatakbo. Oh. Ayan. Bilisan mo para tumagaktak ang ano, mga katas. Oh. Iyon no. Tingin naman dito. Konting sulyap lang dyan.
Hello!
Uy, yun no.
<laughs>
Kaya ako'y sa'yo eh.
Pang! <laughs>
Iyon. Iyon po. Iyon.
Bike-bike lang guys, para matanggal ang mga fats.
Tama na. Ligpitin mo na.
Guys, nadaanan namin dito sa bukid. Ayan guys, oh. Matanda na yan, Pang?
Oh.
Ah, matanda na yan. Ang cute sakyan ng mga bata. <laughs> Ang sarap paglaruan. Lalaki siya, guys. Ang asawa ko, guys, oh. <laughs> Galing kami sa pagbabike. Halika na, mahal ko. Umuwi na tayo. Guys, nandito na kami sa highway. Ayun yung asawa ko, guys. Hindi namin nakasama yung anak ko kasi nga gawa ng tulog pa.
Mapayat lang mga talbos.
Guys, nangunguha kami ng talbos ni Ate Lita dito.
Hindi sa baga na maayos.
Ayan. Nakihingi ako ng talbos ng kamote. Ito guys, oh. Pagtapos magbike, talbos-talbos muna tayo. Medyo gulay-gulay muna tayo ngayon guys. Gawa ng <laughs>
Maganda ito kasi puro karne nga sa rep eh.
oo, puro karne ang nasa rep natin ngayon guys.
Lalo na ito, nandun ang kapatid ko.
Kaya, ayan, talbos-talbos muna tayo.
Hindi na ako namamalingke.
Ay, si Ate Lita nangunguha na ng talbos.
Tagal ko nga ito.
Ang dami na nakuha ni Ate Lita.
Mula nung nag-lockdown, wala na akong, oh, ah.
Oo. Ito guys. Oh, di ba? Ang dami.
Mm.
Hindi, Ate Lita!
Oh, hindi sa'yo.
Ay, mangunguha ako eh.
Eh, tama na yung nandun.
Eh, ikaw? <laughs> Nakakuha na ako eh.
Kaunti lang naman ang, oo.
Ah, sa akin na to, Ate Lita. Nakakuha na ako kanina. Ang dami ko na nakuha.
Kaunti lang naman ang lalagyan ko, yung munggo lang.
Hala, ang dami, Ate Lita, no?
Mm.
Guys, grabe ang dami talaga.
I-stack mo lang sa ref. Ito sa akin ito malunggay ko.
Yung alukbati na yun, ano niluluto dyan, Ate Lita?
Ihahalo ko sa munggo.
Ay, oo, sa munggo, pero hindi pa ako nakakatry niyan.
Mm.
Ang dami, guys, oh. Ayan, talbos natin.
Ayaw nilang kumain pero
Guys, bahay na kami ngayon. Nadaanan namin si Ate Lita. Nakahingi kami guys ng mga talbos. Tingnan nyo guys, ang gaganda. Sariwa siya. Yan guys, nagbike kami ng asawa ko kanina. Nagtanggal ng konting fats, nag-exercise. Yun, nagbike-bike konti. <laughs> Hindi namin kasama yung anak namin guys kasi natutulog pa siya. Kaya ayan, nagbike kami. Ayan, thank you so much guys. Tapusin ko na po ang aking video. Kita-kits po tayo lagi guys. Sana po sa mga bago po sa aming channel, please like and subscribe nyo po ang aming channel. Thank you guys. Happy New Year. Merry Christmas po. Ngayong New Year po, i-welcome natin ang maganda at masagana ang New Year natin. Bye-bye guys.